NBA star na si Bam Adebayo, tinawag na "well-raised son" dahil sa ginawa nito sa kalagitnaan ng presscon. Umani ng papuri ang center ng Miami Heat na si Bam Adebayo dahil sa pagsagot ng isang phone call habang nakikipag-usap sa press matapos ma-eliminate ang New York Knicks. Sino nga ba ang tumawag sa atleta? Alamin! Sa isang video, makikita ang professional basketball na si Bam Adebayo na nasa kalagitnaan ng press con at sumasagot sa tanong ng mga interviewers. Ngunit bigla na lamang napatigil sa pagsasalita si Adebayo dahil sa pagbabibrate ng kanyang cellphone at humingi ng ilang sandali sa press. Dinampot niya ang kanyang cellphone na nakataob sa ibabaw ng mesa para tingnan kung sino ang tumatawag at nang malaman kung sino ito ay walang pag-aalinlangan niyang sinagot at panandaliang huminto ang press con. Napag-alaman kung sino ang tumawag sa kanya nang bumati ito ng "Hi Mommy" sa kausap at sinabi rito na kasalukuyan siyang nasa media. Maririnig at makikita sa atleta na kalmado at puno pa rin ito ng respeto habang kinakausap ang kanyang nanay kahit pabiglaan itong tumawag habang nasa gitna siya ng trabaho. Sandaling nag-usap ang dalawa at humingi pa ng sorry ang basketball player sa press bago muling ipinagpatuloy ang pagsagot sa tinatanong ng mga ito. Umani si Adebayo ng magagandang komento mula sa netizen at sumaludo sa pagiging mabuti niyang anak dahil marespeto siya sa kanyang nanay at tinawag pa na magandang impluwensya sa mga kabataan. Ikaw, anong masasabi mo sa gesture na ito ng atleta?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.